Hello, magandang gabi po sa inyong lahat mga kapatid. At ito po ay aalis po kami. Punta po kami ng seaside doon po sa Jeddah Corniche. At paglalakbay po kami kasi po malayo po sa amin at ngayon ay hindi po naman traffic. Eh ngayon oras naman ngayon alauna trenta ng gabi. Ayan. Pag may day off po sa kanila ay lalabas po kami. Pag wala, wala po kasi may pasok po sila. Kahit gabi mayroon po silang pasok. At umaga na po sila darating. At ngayon, yung isang kambal ko ay walang pasok. Day off po niya ngayon. Inay, sinabihan ko na isama mo ako doon sa seaside para po ma, ma ano po yung aking pakiramdam. Ma, uh, ano yon yung magaan, hindi masyado uh, mabigat yung aking isip. Kasi yan lang po ang ating kasayahan, di ba? Pag makalabas tayo at alam ko naman may pag may edad na po yung babae at hindi po makapigil ng kanyang uh, pahinga kasi gusto po ay fresh po yung uh, oxygen po yung ginhawa, di ba? Yun, yun na yun. At ngayon, nandito po kami at ayan po yung mga matataas na mga, ayan po ay hotel, matataas po yan na mga building, nakakatakot. At ngayon po, okay na po ngayon kasi malamig, hindi naman po mainit. At kaso lang, pag papasok ka na dito sa daanan papuntang Jeddah Corniche ay maano po yung traffic at maraming sasakyan, hindi ka po makadaan ng madaling, ng madali kasi maraming sasakyan.
At mga kapatid, ayan po yung pinakamataas po yan na hotel. At maganda po yan paggabi. Maganda po yung kanyang kulay. Iba't iba ang kulay niyan. Pero uh, ngayon, normal lang po yung ilaw nila. Siguro, um, ano yun, yung pinatay nila yung ano, yung ibang kulay kasi may rainbow color yan eh. At ayan, pag ma paggabi, maraming ano kulay makikita mo. At ngayon, ewan ko, hindi nila nilagyan ng ibang kulay. Baka eh, normal lang po nilagay nilang kulay na ilaw. Kasi minsan po, maraming kulay yun eh. Napakaganda paggabi, mga kapatid. Napakataas po yan na hotel. Ayan, nakakatakot, diba? At ayan po mga kapatid, huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe kay Babo Bingbing. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo. Bye-bye.